To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
Actress na si Bea Alonzo na-meet na ang buong pamilya ng kanyang businessman boyfriend na si Vincent Co. Tila trending at viral nga ngayon sa social media ang actress na si Bea Alonzo matapos na spotted itong dumalo sa isa sa event ng pamilya ng kanyang boyfriend. Mula sa social media ng isa sa member ng family ni Vincent Co ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang iilang larawan ng mga kaganapan sa naturang event. Sa mga larawan na naibahagi ay makikita at mapapansin ang tila closeness ni Bea Alonzo sa buong pamilya ng kanyang boyfriend kung saan ay napakakomportable ng mga ito sa isa't isa. Samantala, nito nga lamang nakaraang October seventeen nang magdiwang si Bea Alonzo ng kanyang kaarawan kung saan ay kabi-kabila din ang naganap na surprise birthday celebration na inihanda ng mga taong nagmamahal sa kanya. Sa mga naganap na celebration ay dito nga din kumalat ang bali-balitang pagbubuntis nito matapos mapansin sa iilang larawan ang pagbabago ng kanyang pangangatawan. Agad naman itong nilinaw ni Bea Alonzo sa pamamagitan ng kanyang Instagram account kung saan ay wala umano itong katotohanan at kung nagbago man ang kanyang katawan ay marahil ay talagang nag-glow lamang siya. Narito ang kanyang buong caption. Thank you for all the birthday love, feeling so grateful for another year of laughter, growth, and the people who keep me grounded, and for anyone curious about the picture just caught at a bad angle after an amazing dinner, glow I'm not expecting.
Wow! Wow, ang dami. Ayan yung mga anak mo, oh. Andito na. <laughs> Picture tayo.
Uwi ka na, be. Uwi ka na dito.